At dahil more than 1 year na nga tayong walang work dito sa SG, kaya ngayon maghahanap tayo ng part-time. Dito sa Singapore guys, medyo madali lang maghanap ng trabaho. Especially kung hindi ka mapili. Take note guys, madali lang maghanap ng trabaho dito kung PR or Singaporean kayo. Pero kung tourist kayo, more on online ang paghahanap ng trabaho dito sa SG. Ito palang mall na to guys, ay isa sa pinakamalapit na mall sa amin. Parang 5 to 10 minutes lang. Kaya gusto ko dito mag-apply kasi nga napakalapit sa bahay namin at anytime po pwede akong umuwi to check my mom. Nag-apply nga lang pala ako dito as part-time. Fill up lang ako ng form at parang wala namang masyadong interview. I-inform ka lang ng nature of work and then for orientation ka na. Ganun kabilis dito guys, in one day makakapaghanap ka ng trabaho. Siyempre, bago tayo umuwi ay dadaan muna tayo dito sa Fair Price. Normally guys, chine-check ko kung ano yung sale nila. Weekly kasi guys, iba-iba ang sale ng Fair Price. Kaya kung ano yung sale, ayun yung binibili ko. Katulad na itong Saba, naka 50% off yan guys. Pero maximum na mabibili nyo is 4 pieces. Tama din pala tong prawn and fishball sa sale. Normally sa pagbabayad, self-checkout na. Pero no worries naman, any problem naman, may someone na mag-a-attend sa inyo dyan. Kaya nga guys, andito na tayo, nagbabayad na tayo na itong ating pinamili. Kailangan meron kayong plastic para makasave kayo. Dating na pagdating ko nga pala sa bahay, as usual, tayo rin ang magliligpit at maglalagay ng ating mga pinamili dito sa ref. Nakalimutan ko guys, meron pa palang ice cream dito. Ice cream kasi ang isa sa favorite ng mother ko na dessert. Sa edad ng nanay ko, wala na akong restriction pagdating sa pagkain. Lahat ng gusto niya ay binibigay ko. Hindi ma-healthy ang nanay ko pagdating sa pagkain kasi yan, mahilig sa matamis, mahilig sa maalat, ayaw niya ng matatabang na pagkain. Kukuha pa talaga yan ng asin guys para pandagdag sa lasa pag medyo matabang yung luto mo. Hindi rin yan makakain nung walang rice. In short guys, gusto niya yung mga pagkain niya masarap. At hindi rin yan palakain ng mga gulay kasi yung mga gulay dito guys, yung mga broccoli, cauliflower, ayan, hindi niya kilala yung mga ganyang gulay. Ang gusto niya mga gulay is yung mga alugbate, talbos ng kamote, which is medyo mahirap maghanap dito sa amin. Or hindi naman mahirap maghanap, kaya lang hindi ko siya masyadong alam lutuin. Medyo mahirap pag maliit yung ref kasi limited lang ang pupwede nyong ilagay, lalo na yung sa freezer kasi ang pinaka-importante naman sa ref guys is yung freezer. Kahit gustuhin ko man bumili ng malaking ref kasi itong kusina namin naka-designate na yung lagayan ng ref. Kung bibili kayo ng 2 doors ref, hindi rin kakasya dito sa kitchen. Pwede naman tayong bumili ng freezer lang. Kaya lang pinag-iisipan ko pa kasi nga napakaliit lang ng kitchen namin dito guys. Kung dadagdag pa natin yung freezer, hindi ko alam kung saan natin siya ilalagay. At nung dumating nga yung Jurassic ko guys, nagyaya siyang maglakad. Kaya nga yan, naglalakad tayo dito going to Waterway. Ayan nga guys, thank you for watching. I hope to see you on my next vlog. Thank you po.
Follow for more.